Okay, so yan mga master, good day po sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel at sa Facebook na rin. So welcome sa inyong lahat. So nandito tayo ngayon para sa isa na namang reaction video mga master. Actually, dun sa mga hindi nakakalam, sa mga bago lang dito sa ating YouTube channel or Facebook. Isa rin ako sa mahilig mag-camping. So ayan, nagka-camping kami. Kasama ko yung mga kaibigan ko. Ang purpose naman namin kaya kami nagka-camping is para makapaglabas ng stress, ganyan, tsaka ma-relax no sa mga campsite. So, kaya nakaka-relate ako dito sa i-react natin ngayon. Pinasa lang to sa akin ng kaibigan ko na si Sir Daddy Yo. Shout out kay Daddy Yo sa nanonood lagi siya ng video, Vice President ng Pasang Mazda, no? Okay, so kagigising ko lang mga master at ito agad yung bumungad sa akin. So gusto ko magkaroon ng mag-react dito sa video na to. Hindi ko pa siya napapanood actually, no? Nakita ko lang yung title, Himas Rehas. Pwede naman sabihin, huwag manapak. So in short, may nangyaring kababalaghan dito mga master. So without further ado, panoorin natin sabay-sabay at magbigay tayo ng kung ano man yung kuro-kuro natin. Okay? So mabilisan lang tong edit na to mga master. Sa cellphone lang. Okay, let's go!
Labas lahat! Lahat! Uwi! Uwi!
So nilalabas niya lahat.
Kailangan! Hindi ko na po kami sa bundok! Hindi, mali, mali. Mali, mali. Paano pong mali? Paano pong mali? Nagmumura kayo. Nagmumura kayo. Sino mo minumura ko? Sino mo minumura ko? Putang ina. Sino ang mamamura nito? Ay, yung bundok.
Ay, kuya, ba't nananakit kayo?
Teka, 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 teka. Ayan. So, <laughs> gulat ako doon mga master.
Kayo nagmumura dito.
Bakit ganun, kuya? Nananakit. Sino pa kasi ano? Kuya, Pag nagkakampi, naglalabas sila ng sama ng loob.
Bakit ganun, kuya? Kuya, ganyan po talaga ginagawa nila pag nagkakampi, naglalabas sila ng sama ng loob.
Totoo.
Sige, kuya!
Bakit minumura mo taga rito? Bakit
Wala siyang minumura, kuya. Wala siyang minumura.
Wala siyang minumura, kuya. Wala siyang minumura.
Ginawa ko yung bundok! Sabihin ko kaya kami nandito para maglawan ng sama ng loob! Hindi na tayo sa bundok!
Oo.
Kita ba payagan? Wala, wala.
May pangalan.
Meron siyang binabanggit na pangalan pero hindi tiga dito. Wala, wala.
Hindi na, sige na, tama na. Pag-usapan na lang, pag-usapan na lang. Pag-usapan na lang.
Yes, Joko! Rito, tandaan niyo!
Ayan.
Hindi niyo po, hindi po pangalan niyo yung minumura namin. FS po namin. May video po, may video.
Ayan din.
Namin yun, may video kami.
Laman yung pagsapak niya.
Nakuha ko laman yung pagsapak niya.
Mamaya na tayo magbigay ng side natin dyan.
Okay lang, nakuha ko.
Panoorin muna natin yung video.
Ay, ate, ay may matanda, oy.
Sige! Sige, Niki! Magbayad ako dito!
Baby, baby.
Magbayad ako dito!
Sumigaw sa bundok
Para sumigaw sa bundok na yan! Kasi may problema ako, tapos susuntukin mo ako! Bitawan niyo ako!
Baka maano po. Sige po, kami na po, kami na po.
Bakit mo ako sinuntok? Bakit mo ako? Bakit mo ako sinuntok? Sino ang sumuntok sa ating dalawa?
Hindi ko siya sinuntok, sinabi ko.
Asa ako sa video?
Asa akin yung video?
Kita-kita. Kaso kita-kita sa video eh.
Simula na nung naka-video ko, wag ganon.
Pero ano mga master, ito, tap natin yung video na yan.
Kuya, ko nga po sa inyo, ganyan sila.
Actually, wala siyang karapatan na ano, yung, kung staff man to, no? O kahit na may-ari, wala siyang karapatan na manakit ng ano, ng guest nila.
Ganyan po sila, pumunta sila para maglabas ng sama loob, pero wala silang minumura dito.
Kahit na magsisisigaw yung guest dyan, di ba?
Dapat ba, kuya, in-implement niyo, sinabi niya, baba pa lang. Kasi kuya,
Not unless na naninira na yung guest, di ba?
pag akyat pa lang, sinasabi mo, minumura kayo eh.
Pero kahit na manira ng kung ano man ng part ng campsite dyan, pwede lang palisin lang.
O, sige po. Sige.
Pero hindi dapat na gano'n na mananakit sila, magbubuhat ng kamay. Lalo, lalo na hindi naman siya sigurado dun. So ayan, narinig nyo na nga dun na ano na nagmura yung ano, yung guest.
Kuya!
Normal lang yung mga master, yung may mga pinagdadaanan, pupunta sa mga campsite para ano, alam mo yun, yung mag-release ng stress. Tsaka, normal yun yung sisigaw. Siguro, hindi aware, no?
Ang ini-explain ko nga po sa inyo, kuya, pag akyat pa lang yung sinasabi mo, minumura kayo eh.
Punta ng kasama dito. Pupunta sa barangay, mag-usap-usap tayo.
O sige po.
Mura, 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 mura.
Sige.
Oh, sige.
So, ibig sabihin, pagpasok pa lang, pag-akyat pa lang, I don't know.
Kasi ako eh. Hindi na sa akin. Pag akyat pa lang. Oo nga,
Unan pa, no?
I-report na lang sa police. Mag-report sa
Tang ina niyo. Ayan, Beshi, kuya, mo. Si Tatay. Kuya, Aswang! Aswang Satan!
Aswang pala.
Barangay, yari ka. May video ka eh. Kuya, kuya, kuya. Okay na. Mama, ate, okay na.
Tara na.
Okay na. Okay na. Problema, kuya, yung kasama namin yung sinuntok. Ha?
Mamaya kayo.
Kasama namin? Ano daw? Huwag na, huwag na, huwag na, huwag na,
<laughs>
Tara na, tara na, kuya.
Let's go.
Kuya, pasensya na po. Sige na, sige na.
So, ayun, tumawag na sila ng ano.
Hindi kasi kuya, opo, pag papapunta pa lang siya nagmumura siya, bakit kailangan niyo kami murahin? Ginaganon na kagad to. Wala, hindi po sila ang minumura. Ang minumura talaga niya yung kakilala niya.
May pangalan.
Oo.
Jared, Jared.
Ah, sa akin lahat, ma.
Lahat nandito.
Lahat.
Lahat ng may video. Wala kayong pangalan ni name drop.
Wala. Wala talaga, kuya. Opo, wala talaga. Wala nandito, ma. Sinapak talaga niya.
Oo, rinig ko yun eh. Nandito. Siya yung unang nagmuring.
Wala.
Tandaan mo ka ito! Sinuntok mo ha! Tandaan mo! Putang tayo mo, trabaho ka lang dito! King ina ka! Wala silang cellphone. King ina mo ka!
Tatawag silang pulis. Mas maganda. Kuya! Kuya, tumawag kayong pulis.
Tumawag ng pulis para magkapaliwanag.
Check mo ngayon kung gamit dito.
Tangina ka!
Oo, paakyat pa lang sila naman na.
Tumawag ka ng pulis ngayon!
Paakyat pa lang siya.
Putang ina mo! Tayo dito.
Kuya, ayun lang.
Kuya, ina ka!
Matutulog ako biglang umano
Hindi, paakyat pa lang siya. Binidyo ko na kasi pinahinto niya yung isa eh.
Subukan din natin.
Sinuntok mo ako! Sinuntok mo ako! Hindi mo ako kilala, tanga! Hindi mo ako kilala, tanga! Si Donna Besto! Check mo sa Facebook! Sai Carrasco!
Sai Carrasco!
Dapat pag campsite, peaceful. Pero may
Bakit? Huwag namin paliwanag!
Okay na yan, kuya. Okay na yan, kuya.
Nabiktima sila!
Okay na, okay na, okay na. Okay na, okay na, okay na.
Okay na po. Sige, sige, laban po natin.
Kuya, tawag kayo ng pulis!
Laban, laban po natin.
Paggabi,
Laban na po. Kuya, kuya, hindi.
Kuya, kuya,
Sige naman. Eh, laban na po natin yan. Sige na po. May kampo po, di ba? May kampo. Laban nyo na po yun. Naman, oh.
Tawag kayo ng pulis!
Okay, so yun ang nangyari mga master, no? So, ang ano pala, pinapanood natin nung sinapak nung staff lang yun mga master. So, nagtrabahador doon sa campsite. Alam ko tong campsite na to kasi ano, dumadaan ako dyan, lagi ko nakikita yung campsite na to. And gusto ko nga rin i-check to. Kaso lang wala akong pagkakataon na ano. Pero madalas ko nakikita tong campsite kasi umakyat tayo na Marilaque, no? Nakikita ko to. Andun sa may left side ko.
So para sa akin mga master, ito personal opinion ko lang. Sa mga campsite talaga, kailangan sa campsite peaceful, tahimik. Dapat nga walang video okay kasi para yung tao makapag-unwind or makapag-relax. So ganyan. Kaya ako pag pupunta ako sa mga campsite, namimili din ako ng mga campsite na mga tahimik lang, no, yung makapag-relax-relax ka ba? Kasi kaya ka naman nag-camping para enjoy mo yung nature, di ba? Mag-release ng stress sa isip at saka sa katawan. So, yun. Kaya isa rin ako sa mga mahilig mag-camping kasama ko yung mga kaibigan ko, no? Ayan. So, sa nakita ko dito, mga master, parang na-trigger yata yung staff. At, ayan, dahil sa pagmumura nung isang guest nila. Pero para sa akin, maling-mali yung sinapak niya agad yung ano, yung <laughs> di ba yung guest nila, no? Kasi kung meron mang confrontation, dapat alamin niya muna kung ano yung dahilan kung bakit sumisigaw or bakit nagmumura at kung sino yung minumura. Ang ginawa kasi nung ano, yung staff, eh, tinanong lang tapos biglang <laughs> sinapak agad. Pero sa totoo lang, 100% mga master, walang karapatan yung staff na magbuhat ng kamay sa kanilang mga ano, sa kanilang mga guests. So hindi ako kampi dun sa guest kasi 'di ba nagsisisigaw din siya siguro, nakainom, 'di ba? Pero yun yung way niya para mag-release ng stress, 'di ba? So nandito lang tayo sa middle para magbigay ng ano, ng opinion. Sa campsite kasi kailangan talaga tahimik para sa akin. So ayoko rin nung may mga nagsisisigaw at may mga nagmumura. Pero hindi sapat na dahilan yun para sapakin mo yung guest nyo. Unang-una, <laughs> nagbabayad dyan sa inyo, no? Kaya sila pumunta dyan kasi feeling safe sila. Tapos nagbayad sila ng ganun para lang masapak, <laughs> di ba? And tama rin yung sinabi nung isang ano, kasama nila, dapat ipina-implement nila kung pagpasok pa lang nila na bawal ganyan, bawal ganito, bawal ganon. Pero kahit na may implementation ng mga rules na ganon, na bawal sumigaw, bawal mag-ingay, eh dapat sinasaway lang, hindi dapat pinagbubuhatan ng kamay, no? So yun lang mga master, kasi wala tayong karapatan na saktan yung isang tao. Lalo't lalo na hindi naman tayo direktang ano, 'di ba, inaatake nun. Not unless na sinapak ka o di gumanti ka, <laughs> kagaya nung ginawa nung isa. Pero dapat doon sa mga campsite, no, mga master, mga sir, ma'am, kung meron kayong campsite, i-inform nyo rin yung mga guests nyo kung ano yung mga bawal, di ba? Na sabihin sa kanila, kapag ginawa nila yun, pwede silang mapaalis sa campsite, non-refundable yung binayad. No, pwedeng ganon. At least, alam nila. At saka meron din silang pipirmahan dapat ng mga waiver form doon sa mga rules and regulation para ano.
Kasi kung laging may mga ganyang klaseng insidente mangyayari, di ba? Masisira din yung mga business nyo. Kagaya nito, masisira yung business nyo dahil sa pangyayaring ito at ang dami na nakapanood, milyon na yata yung nakapanood, no? And syempre, malaking impact to sa inyong negosyo. Pwedeng iwasan kayo ng mga campers, mga guests dahil dyan. Kasi isipin ng mga guests, eh, meron kayo mga violenteng mga staff. <laughs> Yun lang yung aking personal opinion, mga master. And sana, hindi na maulit to dyan sa campsite dyan sa may Marilaque. So hindi ko na babanggitin yung pangalan ng campsite kasi ayoko rin naman na makasira sa inyo. Pero nabasa ko nagbigay na ng statement yung campsite regarding dyan at nakakulong na raw yung staff nila sa pangyayari. And ayun, para magkaroon naman ng hustisya din yung guest sa nangyari. So yun lang mga master. Maraming salamat sa panonood nyo. Until next time, thank you po. <laughs> Bye-bye.